Hello guys! Welcome back to my channel. Ang video ko ngayon is wala lang. <laughs> Walang ibang content na maisip. Wala nang ibang upload. Wala na talagang maisip guys. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. So, may naisip ako na isang paraan para makapag-upload lang. Pupunta ako guys sa school ng aking anak. Maghahatid ng module at kukuha din. So, samahan niyo ako guys sa aking pagpunta, sa aking journey as a mother and as a teacher sa aking mga anak and as a messenger sa kanilang module. So, ako yung tighatid at kuha sa module doon sa school, sa aking elementary, sa aking high school. Pero sa ngayon, is sa high school muna tayo guys, ha? Okay, so come on! Okay guys, let's go. Papunta sa ating school. Maghahatid ng module. Skina ako eskwelahan dong high school. So manglakaw to jet, manglakay kita ani guys, no, kay wala jud motorcade. So.
Pag-content, wala na ibang pag wala na naisip. Stop na natin guys.
Ito yung ano, tindahan noon. And meron nagtitinda dito. So naabutan ng pandemic kaya hindi na sila.
Okay. Ayo noon. Kasakay na. Ay, salamat. Sige, go. Tara. So, I'm back! But walang nangyari, guys. Wala, wala, wala. Oh. Walay maestra. Yung maestra kuya, wala. Nag-inform ko na siya sa GC, pero wa mo ni istorya nako. So, nag-inform daw siya sa GC, pero walang nagsabi, kahit isa man lang sa kanila, na half day lang yung teacher. So, sa Lunes na naman. So, ito yung aking ano guys. Ito yung aking tawag nito? Every weekly module. Weekly pass o kuha ng module guys. So thank you so much for watching. Bye. If you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please don't forget to click that subscribe button and the notification bell para ma-update kayo sa aking mga walang kakwenta-kwentang video. Pero sana naman guys, nasiyahan kayo at enjoy kayo sa ating tour puntang Matabang National High School. So thank you so much guys, and don't forget to, if you want to like, so kung nagustuhan nyo, magtamsa kayo dyan, at kung gusto nyo lang i-share, so pwede nyo i-share. So mag-comment lang kayo guys, and no harsh comments, no bashing, spread love, and stay positive. No, spread positivity. Okay, thank you.
I give you my heart.